So yan mga Kapinoy, meron pong request yung ating isang subscriber na si Sir Chachay TV. So sir, ito na po yung request ninyo at muli po is ipapakita ko po sa inyo yung aking ginagamit na incubator dito. Napakasimple lang mga Kapinoy. At ang capacity po nito is 108 lang po or 108 ang capacity po na ginagamit ko sa ngayon mga Kapinoy. Dahil matagal ko na pong gamit ito mga Kapinoy, napaka-consistent po nito sa pagpipisa ng mga fertile egg na sinasalang natin dito mga Kapinoy. At talagang mataas po ang kwan nito mga Pinoy, ang hatching rate. Dahil trusted ko na to mga Pinoy. Matagal ko na pong gamit ito, magmula po siguro mga 5 years na po or 6 years na po ito sa akin. Yan mga Pinoy. So 108. Yan po. Yan. Yan po yung mga itlog na iniipon ko mga Pinoy. Ayan. Sir, Chachay TV. Simpleng incubator lang po. Maliit lang po dahil maliit pa lang po yung aking farm, yung aking backyard farm at kaunti pa lang po ang ating mga breeder. So pagka po malaki na is magdadagdag po tayo. Meron po ako dyan yung aking incubator na isa hindi ko muna po ginagamit. Kung lang po yun, manual mga Pinoy. Kaya po kasi po malaki po yun, nasa 300 capacity. So kung po siya manual. Dati po ginagamit ko po yon sa ating pagpapisa ng mga Peking duck. Dati po kasi nagpapapisa ako ng Peking duck, bumibili po ako ng mga fertile egg. So na-stop ko na po mga Kapinoy at kasi po hindi ko na rin masyadong maharap. At yung dito lang po sa pag-aalaga natin sa mga native chicken natin sa mga darag is dito na lang po muna tayo nagpo-focus. So out na muna po ako dyan sa pag-aalaga ng mga Peking duck na mga pagpapisa mga Kapinoy. So ayan po sir, yung request po ninyo, yan po ang gamit kong incubator. Simple lang po. Yan, mamaya po maglo-load ako ng mga naipon namin mga Pinoy is more than na na po yan, isang tray na po mahigit. Kaya po ayan oh. At meron pa rito sa ibabaw. Yan mga Pinoy. So ready for salang na po yan mamaya. At syempre mga Pinoy, hapon na naman. So kailangan magpakain na tayo ng ating mga alaga. Mahigit alas 4 na ng hapon at yan, naghihintay na mga Kapinoy ang ating mga bibe. At maingay na rin yung ating mga sisiw.
Sigurado na nagugutom na itong mga to, mga Kapinoy. Yan oh. <laughs> Nag-aabang na sila mga Kapinoy. Yan, lumilipad na isa. Nagkakagulo na sila ha. Yan, at magbibigay na rin tayo ng mga pagkain, nila mga Kapinoy. At dito yung nasa kabilang may ilaw mga Kapinoy, isa meron pa naman pagkain. So hindi naman tayo nagpapawala na pagkain dito. Yan. So make sure lang na may tubig at saka po yung pagkain. Non-stop po kasi yan mga Pinoy. So patuloy lang ha. Palaging maraming pagkain na pwede nating ilagay dyan. So yan mga Kapinoy, ang sibang kumain ng ating mga alaga oh. Diba? Lakas kumain mga sisiw natin dito sa may kabilang kulungan yan mga Kapinoy. Yung bibi natin oh, ang lapad ng likod mga Kapinoy. Kabilis lumaki. Siguro mga kwan pa lang yan, mga 10 days pa lang. Yung nag-iisang bibi na yan. Tingnan nyo naman mga Kapinoy kung pag magsikain tong <laughs> ating mga alaga, talagang oh, agaw-agawan. Kaya mabilis lumaki ang mga sisiw natin mga Kapinoy. Dahil sobra-sobra po tayo magbigay ng pagkain. So dito mga Kapinoy sa ating chocolate Orpington yan, at meron tayong itlog. Araw-araw na yan mga Kapinoy at consistent sa pangitlog itong ating Orpington na to.
So ayan, at meron tayong collection ulit na naman mga Kapinoy. Kanina umaga, nakakuha na naman tayo. So may dalawang itlog ulit ng kwan dito, ng darag. Ito mga Kapinoy, bago pa lang kasi nangingitlog isang darag natin, kaya medyo maliit pa po itlog niya. So meron pong napipisa, kaya lang maliit yung sisiw. Pero okay lang yan mga Kapinoy, ganun talaga. Lalaki din po yan pag nagtagal-tagal. Katulad nito, ito po malaki na mga Kapinoy. Kaya bigay tayo ng pakain, patuka dito sa ating chocolate Orpington mga Kapinoy. Ito mga Kapinoy, hindi sila ganun kalakas kumain na mga katulad ng mga ibang heritage. Ito, may ginagamit akong pantakal dyan mga Kapinoy, may natitira pa. Ito po, oh. Maliit lang ito mga Kapinoy, isa't kalahati lang nito yung binibigay ko dyan. Pero ayan mga Kapinoy, ang ganda pa rin ng katawan. Dito naman tayo sa kabila mga Kapinoy, dito sa ating mga breeder na darag tayo magbibigay ng pagkain. Ah, ganda ng katawan nito mga Kapinoy, oh. Solid na solid ang amo nitong ating mga hen na yan. Ganda ng balahibo mga Kapinoy. At dyan mga Kapinoy, yan, nakapaglagay na rin tayo dito sa may kabilang kulungan. So hindi po nag-drop ng egg itong isang hen natin dito ngayon mga Kapinoy. Okay lang yan kasi kung pa naman yan, bata pa yan mga Kapinoy. Kaya okay lang na kahit hindi araw-araw. Kasi parang pinagugulang pa lang natin to. Yan, pero yung mukha niya mga Kapinoy isa mapula na. Yan po isa na yan, nasa gitna. Kaya po sure ako na siya po yung umitlog. Dahil iba po, isa na nagpapalit pa ng balahibo, yung dalawang babae mga Kapinoy.
Ay, rooster natin na yan mga Pinoy, is bata pa rin, hindi pa yan kumakasta. Kaya po itlog niyan is wala pang laman. Nangungulag mga Pinoy, pero nag-drop na ng egg. Kaya isa na yan. Yung balahibo niya sa leg mga Pinoy is hindi pa gaano kumpleto. Kaya po alam pong nangungulag pa to, ayun oh. Dito nakakuha na naman tayo ng isang itlog dito ngayon mga Pinoy. Isa, dalawa po yung nakuha natin kaninang mga bandang alas 2:30. Tapos isa na naman po ngayon. So everyday po, tatlo po ng tatlo to yung nakukuha natin dito mga Kapinoy. Yan, at nakapagbigay na rin tayo dito sa ating mga parawakan na to mga Kapinoy. So yan mga Pinoy, ganado yung ating mga sisiw sa ating wet feeding. Yan po oh. At hindi nila kinakahig. Kasi pag tuyo mga Pinoy, kinakahig nila yan. Natatapon lang talaga yung mga na sa pakainan. Yan ang mga Pinoy oh. Yung mga Pinoy oh. Diba? At wala pong nasasayang at gustong-gusto nila yung wet feeding na binigay natin.
Ang kinaganda niyan mga Pinoy, mabilis madadigest yung kanilang pagkain. And then direktang or mas mabilis na makukuha ng katawan nila yung sustansya. Para po pag nagutom sila, tutuka na naman yan ulit mga Pinoy. Kaya mabilis lang po nilang nailulunok kasi nga po basa yung pagkain na binigay natin sa kanila. So hindi po sila mahihirapang lunukin. So yon mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At by the way, at shoutout po sa ating isang subscriber na si Alfredo Sarte na taga Roxas, Isabela mga Kapinoy. So shoutout po sa iyo, Kapinoy. At sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo, don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!